One, two, three, go! Thank you! Hello mga ka-Jamson! Eto na nga pala yung ganap nung umuwi kami ng Mindanao. Ang first event na pinuntahan namin ay ang aming reunion. Eto ay ginanap sa San Rafael, Agusan del Sur. Araneta nga pala yung maiden last name ng lola ko. Talaga namang pinaghandaan ng host family ang aming venue. Syempre, pagkadating namin, kusina agad kami pumunta. Di naman siguro halatang gutom kami, no? Ang aga kasi naming bumiyahe, madilim pa yung mundo. Pagkatapos nga namin kumain at mag-worship sa Panginoon, eto at nagpalaro na kami. Unang naglaro ng basketball ay ang mga bata. Tingnan nyo si Kuya Will, palaging foul. Di ba nahahalata na kainan lang talaga yung sports nito? Bali yung palaro dito sa reunion namin ay may kids category, women's category, men's category at kahit matatanda, pwedeng pwede dito. Eto nga si Kuya Will nanalo na ng twenty. Bali dito naman sa women's category, pag na-shoot mo yung bola, meron kang one hundred pesos. Syempre, bawat isa sa amin ay sumubok, pero parang may takip ata yung ring nila dito. Nako, ayaw magpa-shoot. Talaga namang habang sinushoot mo yung bola, buong angkan nakatingin sa'yo. Ayun no, may one hundred pesos na si Ate Joanne. Tapos nag-take two kami sa pagsushoot ng ball. Malay natin, ma-shoot. Tapos eto naman yung mga senior category. Nako, senior na yung mga yan. Ang galing pang shumot ng bola, of course. Kayo ha, napaka-green-minded nyo. Talaga namang yung mga apo nag-cheer sa paligid. Kasi pag na-shoot yung bola, malaki-laki yung prize. Tapos apo lang naman yung makikinabang, pambili ng candy. Ayun no, na-shoot. Kaso wala pa tong apo eh. Eto naman si Mami Rose namin, dalaga pa to. Baka may binata kayong kakilala dyan, ipadala namin tong mami namin. Mga twenty times atang sumubok si mami.
Tao, bagay, prutas, mm, sudan, hindi pagkaon, mm, lugar, Bible character, uh, uh, gulay, hayop, hayop, upat ang tiil, <laughs> duha, manok, manok, mm, uh, <laughs> English, English, chicken, bird.
Pagkatapos ng palaro sa umaga, kainan na naman. Dito, busog ka talaga. Ang unang activity naman sa hapon ay showcase of talents. Eto namang batang to, lumalakas lang ang boses pag may nag-cheer sa kanya. Yung mga bata sa pamilya namin, bata pa lang napaka-talented na. Eto namang anak ko, sumabay na sa pagkanta. Tingnan nyo, oh, proud na proud yung lolo. Umiyak tuloy yung anak ko nung napunta na sa kanya yung atensyon ng mga kapamilya namin. Nang matapos ang showcase of talents, dito na naman kami sa mga parlor games.
May nagsorahan.
O di ba ang saya namin? Di ba kadalasan one day lang talaga yung reunion? Pero yung sa amin, tatlong araw talaga. Parang nakakabitin pa nga yung tatlong araw lang. Ang sarap-sarap i-extend. Yung feeling ba na pauwi pa lang kayo, ang sarap ng mag-reunion ulit. Bata man o matanda, talagang mag-e-enjoy dito sa reunion namin. Kaya etong si Kuya Will, pauwi pa lang kami, nagtanong na kung kailan ang next reunion.
Paula. Paula.
Eto naman yung Palwa game. Minsan talaga nagiging Paula. Eto naman yung pahabaan ng hininga. Huy, talo na talaga ako. Pero panalo naman ako kasi nandito yung mama at papa ko. Nakaka-relax talaga. Syempre, dinner time! Kinabukasan, nag-worship muna kami. Totoo talaga yung kasabihan na the family that prays together stays together. Tapos etong anak ko nagalit nang may kinarga akong ibang baby. Hoy, ayaw ko na talaga. Pagkatapos nga naming mag-business meeting, eto at nag-awarding of prizes na at raffle draw. Talaga namang bawat isa sa amin ay uuwi ng may bitbit. Sana sa susunod sa Araneta Coliseum na yung venue namin. Kung sino man yung may-ari, sana marinig mo to, charot. Pero kahit saang lugar man yung venue, as long as magkita-kita kaming lahat, okay na okay na sa amin yun. Masayang masaya na kami. Di nga pala kami yung klase ng pamilya na pag medyo umangat-angat ka sa buhay, nakaupo ka lang palagi sa buong event. Lahat kami dito ay may pantay-pantay na distribution sa trabaho. Tapos eto talaga yung finale, parang may birthday. Shout out nga pala sa Mami Rose namin na napakasipag magluto. Tapos syempre, di pwedeng umuwi na walang picture taking. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Talagang bago kami umuwi, we bring back the glory and honor to God. Nakakamangha nga kasi may nakita kaming bahaghari pag uwi namin. Tapos eto, nag-dinner lang kami kasama ang pamilya ko sa Tuna Kamayan. At dito lang natatapos ang video na to. Thank you for watching! Amping!